At ayan mga kapatid, magbubukas na naman tayo ng parcel ngayon. Ito po yung pinakamahal na 5 piso at 10 piso sa ngayon. Kaya ito, i-double check nyo pong mabuti. Legit po ito mga kapatid. Ang dami na pong nakapagbenta sa atin. At baka isa na rin kayo sa makakita nito. So nung mga nakaraan mga kapatid, napakarami po nating nabilhan ng mga ganitong uri ng barya. Kaya i-double check nyo pong mabuti dahil naglabasan po ito sa ngayon. So ito mga kapatid ay ang mga hard to find coins na patuloy nating binibili. 500 up to 2,000 pesos ang kada piraso. Biruin nyo yung barya nyo, papalitan natin ng 1,000 piso. Okay, so ito po year 2006 na 5 piso mga kapatid. Ayan mga kapatid. So napakalinaw naman, no? Year 2006 na 5 piso po. Sa 5 piso ay year 2006. Lagi ko pong pinapaliwanag mga kapatid, hindi po ako bumibili ng 10 piso na year 2006. Sa 5 piso po, year 2006. Okay? Sa 10 piso, 2007 at 2009 po ang binibili natin. Ayan. Napakalinaw. 5 peso coin, year 2006. Isa sa pinakamahal na 5 peso coin, hard to find coin sa ngayon. Kaya ano pang iniintay nyo mga kapatid, i-double check nyo pong mabuti. At syempre may bubuksan po tayo na isa pa. Ayan, hindi ko na po alam kung saan galing ito. Hindi na po natin maisa-isa. Ang dami po kasi nagpapadala sa atin. Ayan, pero bayad na po ito bago ipadala mga kapatid. Kaya ayan mga kapatid, bibigyan po kayo ng instruction kung paano po magbenta sa atin. Basta po tugma yung mga inaalok nyo sa kinokolekta natin. Ayan mga kapatid, pwede ko pong bayaran po muna. Ayan, bago nyo ipadala mga kapatid. At syempre, susunod lang po kayo sa instruction para iwas scam po tayo, no? Okay, so wala pong maargabyado dito mga kapatid. Basta po maganda yung usapan natin at nagkasundo tayo sa presyo. Ayan mga kapatid. Year 2009 mga kapatid, napakaganda. Ayan, brilliant uncirculated na year 2009 10 piso coin. Napakaganda nga kondisyon nito. Ayan. So kung meron kayo year 2009 mga kapatid na 10 piso, patuloy po tayong bumibili 1,000 up to 2,000 pesos. Depende sa kondisyon. Ayan mga kapatid, 5 peso coin year 2006. Patuloy po tayong bumibili niyan. Kaya ayan, i-message nyo po agad ako. Direct message, yun po yung mga priority natin. Pag sa comment section, ayan mga kapatid, hindi po lahat nare-replyan sa comment section. Kaya mag-direct message po kayo sa ating Facebook page kung meron kayo nito. Ayan, nakikita nyo naman sa video, napakalinaw, 10 piso na may taong 2009, 2006 sa 5 piso. Okay, so sana malinaw yun sa inyo mga kapatid. Ayan, i-update ko pa po kayo sa lahat ng mga nabibili natin. Ayan, di po kayo paaasahin dito. Maraming salamat po. Kita-kits po ulit tayo sa mga susunod nating update.